Pinoy sa baril, dapat may disiplina. Hindi bara-bara kundi may puso't galing.
Mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. Rekta na kagad tayo.
Kahit sino pa yan,
Meron po kasing nag-request po sa amin ng uh, i-content namin
hindi lang
tungkol dito sa laro ng ating former uh, Chief P N P na si General Torre na nag-shortcut. Tumalon siya sa fault line.
mainit ang issue.
Ito, para maintindihan po ninyo, may notebook ako rito.
Di pa cute, may laman.
Ganito kasi yung sixty dyan eh. Ganyan yung fault line, okay? So, from here, tumatakbo siya galing dito. Hindi na niya sinundan ito. Ang ginawa niya, from here, tumalon. Okay, ganyan. Makikita niyo po yan, mga idol. Ngayon, ang tanong, meron po ba siyang violation sa ginawa niya po dyan? Eh, bago natin na uh, sagutin yan, mga kababayan, <laughs> mga kabembeng, eh, pa-like and follow naman. <laughs> Pa-subscribe yung ating YouTube channel. Jas Vlog. <laughs> Yun. Pagka nakita yung Jas Vlog sa YouTube, eh, wala namang ibang Jas Vlog na nagko-content ng mga karumal-dumal. Ako lang naman yun, mga kababayan. Eh, kaya yun. Paki-follow po kami doon sa ating YouTube channel. Siyempre, dito sa Facebook natin, uh, pakishare na rin ito para nang sa ganon, malaman po ng iba. Meron po bang violation si General Torre sa ginawa niyang pag-shortcut?
Para sa
Mula dito, tumalon siya doon. Hindi na niya sinundan ito. Okay? Ito po sagot dyan.
Paalam sa'yo, hindi bara-bara bro. Reaksyon sa issue, dapat
Nag-search po kami sa internet, mga kababayan, kasi hindi ko mahanap yung ano eh. Hindi ko mahanap yung uh, mis, uh, exact na uh, rules sa rulebook.
tama kahit
Yung exact na ito, ito, ito. Tungkol dito sa pagtalon. Okay? Pero batay po sa I P S I C rules, mga kababayan, ito po laman niya.
mga
Sabi dito, In Ipsc, if a competitor doesn't touch the ground outside a fault line or tram line, they can jump or cut across that fault line without penalty. Ano po ibig sabihin niyan, mga kababayan at mga kabengbeng? Kapag ikaw ay tumalon mula rito hanggang doon, na hindi ka sumayad sa labas, okay? Para maintindihan niyo po, ah. Na hindi sumayad yung paa mo sa labas ng fault line dito at doon ka sa loob ng fault line, itong dalawang itong fault line nito, dito ka sa loob naglanding, wala pong violation yon. Wala pong penalty yon. Batay sa sinasabi po ng rule ng Ipsc. Okay? Ngayon, marami, na, marami siguro nanonood sa atin ng mga R O, mga range officer o kaya match officer. Eh, pakitulungan nyo naman ako mga idol. Tama ba yung ating uh, sinabi tungkol sa bagay na ito? Eh, kung mali tayo, eh, pakicorrect naman po kami. Ngayon, kung meron po kayong alam, hindi ko kasi mahanap, pakicomment nyo naman kung anong part doon sa rulebook. Tinatamad na po akong maghanap kung mayroon po doon na ng tungkol sa ganitong uh, uh, case, yung ganito na tumalon. Okay, so yung ginawa ni General Torre, mga kababayan, mga kabengbeng, mga kaputukan, mga kagatilyo, mga kakasa, mga ka-site, kung ano-ano pa, eh, wala pong violation yon. Okay lang po yon, mga kababayan. That is acceptable batay po dito sa Ipsc rules. So, sana naliwanagan si Sir, uh, sino na nga yun? Abet C. Otero. Ayun. Yun yung ating uh, nagsuggest na i-content natin ito, mga kabengbeng. So, inuulit po namin, kapag siya po ay lumundag, lumundag, <laughs> tumalon, nag-jump, hindi niya sinundan ito, eh kaya niya namang i-jump mula rito hanggang doon na hindi sumayad yung kanyang paa. Ibig sabihin eh, hindi siya naglanding dito sa labas, kundi sa loob ng fault line. Wala pong violation at wala pong penalty yon. Okay? Yun. Yung, uh, yun ang uh, batay po dito sa rules ng Ipsc. Yun lang. At sana ay nakatulong ang video ito. Paki-like and share. Papalo na din. Salamat. Jas Vlog.